Ano po yung posisyon na sinasabing pwedeng ialok ng Pangulo kay General Torre? What convinced the President to relieve General Torre as P N P chief? We all know na nagkaroon po sila ng issues between NAPOLCOM and General Torre, but what really convinced the President to remove him? Is it a cabinet position po yung i-offer kay General Torre?
Expect to come out of this anger?
Magdidemanda po talaga, sasampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso.
Sa kabila po ng paulit-ulit na sinasabi po ng gobyerno, especially ng Malacanang, na lahat ng involved sa anomalya po sa flood control projects ay kakasuhan kapag talagang napatunayan po na sangkot sila. Sabi po ng ilang mga kritiko ng ah, administrasyon, ah, itong investigasyon daw po sa anomalya sa flood control projects ay mauuwi lang din sa mga Duterte. Ano
Naman nila masasabing mauuwi sa mga Duterte? May kinalaman ba mga Duterte sa mga maanomalyang flood control projects?
Magandang umaga po, Usec. Usec, tungkol po kay General Torre, ano po yung posisyon na sinasabing pwedeng ialok ng Pangulo kay General Torre?
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon.
Um, but may we know the reason or uh, what convinced the President to relieve General Torre as P N P chief? We all know na nagkaroon po sila ng issues between NAPOLCOM and General Torre, but what really convinced the President to remove him?
Maliwanag naman po siguro ang pagkakasabi ni Secretary Jonvic Remulla kahapon at uh, mayroon mga issues na hindi na pagkasunduan at we just have to respect the wisdom of the President on this matter.
Sorry, just one quick follow-up po. Pero um, ganun po ba katindi yung naging issue? Because despite the things that uh, were accomplished by General Torre, he led the arrest of former President Duterte, kay Pastor Quiboloy, and um, this um, messy transition uh, could have been prevented if the position was announced first, the new position was announced first before he was relieved. So, what really happened?
Huwag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at uh, alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at uh, nirerespeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng Pangulo.
Sorry ma'am, alam ko hanggang two questions lang, but quick follow-up. Is it a cabinet position po yung i-offer kay General Torre?
Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at uh, na nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre.
Okay, salamat po, Usec.
Thank you. Uh, Luisa Cabato, Inquirer dot net.
Good morning po, Usec. Ano pong reaksyon ng Malacanang sa sinabi ng Makabayan Bloc na yung pagkaalis po kay Torre sa posisyon shows that there are widening cracks sa Marcos administration?
Hindi po yan nangyayari at uh, hindi po yan ang nakikita natin dahil sabi nga po natin si General Torre ay napakagaling na public servant at uh, maaari po pa rin siyang magsilbi sa bayan. So hindi po natin nakikita na kung ano yung nakikita na Makabayan Bloc.
Thank you. Uh, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good, uh, good morning po. Uh, si Davao Acting Mayor Baste Duterte sa isang interview po sa The Netherlands ay kinwestiyon yung motive ng flood control probe ng Marcos administration. He even said that it is a P R stunt kasi ginagawa niyang press release yan ngayon, P R stunt niya ngayon yan, arguing that Marcos cannot escape accountability after three years in office. So maybe the question is, how does Malacanang uh, want to assure the public that this probe is not just for image cleansing?
Si, sino po yung sinabi niyong public official?
Mayor Baste po.
Nasaan po siya ngayon?
Nasa the Netherlands.
Ah, wala po sa Davao City. Okay. Ah, kung sinasabi niya po na ito'y P R stunt, manood na lamang po siya.
Thank you po. Uh, next is Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, Usec, meron po ba tayong timeline para masampahan na finally ng kaso yung mga taong involved dito sa flood control project sa anomaly? Para makapag-request na rin tayo ng hold departure order mm. kung sakasakali man doon sa mga taong sangkot at hindi makalabas ng bansa.
Sa ginagawa pong pag-iimbestiga ng Pangulo dito, ito naman po ay uh, hudyat na rin po para sa mga ibang uh, government agencies like C O A, B I R, L G Us, Bureau of Customs, na magkaroon po ng pag-iimbestiga rito. Marami po tayo nakikita na maraming nagkakaroon ng luxury cars. Malamang, malamang ay dapat makita rin po ito ng B O C kung ito po ba ay bayad sa mga taxes na required. At sa mga L G Us po, kung uh, makikita po natin na itong mga contractors na to, mga kontratista na to ay uh, napakalaki, napakalaki ng mga proyekto at malaki ang kanilang kinikita. Tingnan po nila kung ito po ay na, naaayon din sa mga uh, mayor's permit or business permit na kanilang binabayaran sa L G Us. Pati po sa B I R. So, ito po yung pag-iimbestiga ng Pangulo ay hudyat sa bawat ahensya na gawin din nila ang kanilang trabaho upang mag-imbestiga patungkol dito.
Uh, follow up po, uh, Sir Ivan Mayrina, G M A.
Usec, related po doon sa binanggit ninyo uh, in, in opening this briefing. You said that uh, the President ordered a lifestyle check amid investigation. Can you tell us more about this? Sino ho ang saklaw nitong lifestyle check na ito?
Unang-una po, uh, hindi po natin makakaila na merong mga D P W H uh, officials na sinasabing involved at uh, malamang ay uh, magsimula sila doon.
So far, ang nababanggit na ho ng Pangulo, mga kontrata, mga contractors, of course, uh, officers or officials of the Department of Public Works and Highways. Pero wala pa ho siya napapangalanan na politiko, kongresista, senador, o kung sino mang invo- posibleng involved dito sa mga proyektong ito. Uh, is the President getting there? Mangyayari po kaya to?
Yes, definitely. Sinabi naman din po ng Pangulo na hindi ito titigilan at uh, tatapusin niya to bago siya matapos ang termino.
Panghuli po, nabanggit ng Pangulo mismo sa kanyang bibig nanggaling, "I am getting very angry with what I'm discovering about all these flood control projects."
Mm-hmm.
Ano hong ibig sabihin kaya nito? What do what can the public expect to come out of this anger?
Magdidemanda po talaga sa sampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso.
Thank you.
Thank you. Uh, follow-up question, Maricel Halili, T V five.
Ma'am, on lifestyle check po, who will lead the lifestyle check?
Sa bawat ahensya, meron naman po na pwedeng mag, uh, magkaroon ng lifestyle check. Ang ombudsman pwedeng mag-initiate, ang, um, ang B I R pwedeng mag-inspect, magkaroon ng um, uh, lifestyle check. Sa bawat ahensya na may sakop sa kanya, D P W H, pwede rin po. So yun po, kung sino po yung may ahensya na dapat magkaroon ng pag-lifestyle check, gawin po nila.
Although magsisimula po sa D P W H, pero uh, will this cover all departments po under executive?
Lahat na may involved patungkol muna sa flood control projects na maanomalya.
Salamat po.
Uh, Clay Pardilla, P T V four.
Good morning po, Usec. Usec, can you confirm the revelations of Cong Ridon that ghost and substandard projects in Bulacan and in Benguet were included in the N E P, possibly making D P W H sole, D P W H sole responsible for this? How did the President confront uh, Secretary Bonoan at ano po yung naging response niya?
Kung ito man po ay a priority project at naaayon sa N E P, uh, mas uh, accountability is stricter. Uh, mas lalo itong tututukan ng Pangulo. Pero ito man po ay nasa N E P o parte ng insertions at proyekto ng ibang mga politiko, hindi po nangangahulugan na hindi imbestigahan. Lahat po yan, pantay-pantay na imbestigahan.
Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Yus- Hi Usec. Um, uh, on another topic lang po. Si yung legal counsel ni former President Rodrigo Duterte, si Nicholas Kaufman, um, na-interview po siya and sinabi niya na he is asking na makapag-usap with the Philippine government and said, "I want to negotiate the former president's return now to the Philippines." Will Malacanang even open its doors to this request uh, of Mister Kaufman?
Wala pa pong request kami natatanggap.
But kung dumating man po yung request, ma'am, um, willing ba ang Malacanang makipag-usap?
It's so hypothetical right now. So magbigay muna siya ng request.
Okay.
Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Good morning po, Usec. Uh, D P W H Department Order one forty-eight amends the responsibilities of key officials and Undersecretary Roberto Bernardo is out of the list. Wala rin po siya sa official directory ng D P W H. Can we confirm po if he's still with the D P W H?
As of now, uh, on medical leave siya. Yun pa lang yung update natin.
Thank you po. Ah, follow up na lang din po. Yun pong contractor sa Benguet uh, Rock Netting Project at uh, Rockshed Project ay dating tumakbo po under Partido Federal.
Mm-mm.
May comment po ba ang Palace on this?
Kaalyado o hindi kaalyado, kung sila po ay kasangkot sa maanumalyang project, paiimbestigahan din po yan.
Thank you po.
Tuesday Niu, D Z B B.
Ah, lumabas po, ma'am, sa ilang ah, reports recently na nag-submit si ah, Mayor Benji Magalong kay Presidente ng documents folder of some anomalous ah, flood control projects. Ito na po ba yung sinasabi before ni Mayor Magalong na may fifty-seven di umano na mga ah, mambabatas yung hinihinalang sangkot dyan sa ilang mga proyekto na yan? At kung sakali, ma'am, na, na kay Presidente na at pinag-aaralan na yan, ipapatawag ba niya for a one-on-one meeting si uh, Mayor Magalong para ah, malinawan yung mga dokumento na yan?
Uh, opo, nakapag-submit po ng mga dokumento uh, si Mayor Magalong kay Pangulo at uh, ang Pangulo naman po ay open na makausap si Mayor Magalong. Kahit naman po sino ay open ang Pangulo kung ito naman po ay patungkol sa maanumalyang flood control project. So, kahit sino po, uh, lalong-lalo na po si uh, Mayor Magalong, uh, welcome po ang, uh, ma- ang Mayor para makausap po ang Pangulo patungkol po dyan.
Another follow-up, ma'am. Ah, just today, ma'am, may statement si Senador Panfilo Lacson na masakit man daw niyang sabihin pero uh, dinescribe po niya ang D P W H as ah, one big criminal syndicate ngayon dahil doon sa mga ma- anomalous flood control projects. Ano po ba ang pwedeng gawin ng palasyo para yung ganitong image sa D P W H na laging nadidikdik ay m- mawala naman sa isip ng ah, publiko?
Opo, kaya nga po hindi ah, nagbabanggit agad ang Pangulo kung sino man agad ang involved dito dahil ayaw niya pong makasagasa ng mga inosenteng tao na hindi man involved. Ah, kung yan po ang pananaw ni Senator Lacson, tandaan po natin, hindi naman po lahat ng tao sa D P W H ay maaaring involved. At ah, katulad ng ginagawa po ng Pangulong Marcos Junior, pinapaimbestigahan niya po lahat para po malinis at maiayos kung ano po ang naging pagkakamali sa mga maanumalyang flood control projects.
Thank you, ma'am.
Salamat. Ah, Eden Santos, Net twenty-five.
Usec, good morning po. Sa kabila po ng paulit-ulit na sinasabi po ng gobyerno, especially ng Malacanang, na lahat ng involved sa anomalya po sa flood control projects ay kakasuhan kapag talagang napatunayan po na sangkot sila. Sabi po ng ilang mga kritiko ng ah, administrasyon, ah, itong investigasyon daw po sa anomalya sa flood control projects ay mauuwi lang din sa mga Duterte. Ano po ang reaction ng ah, palasyo dito?
Ba't naman nila masasabing mauwi sa mga Duterte? May kinalaman ba mga Duterte sa mga maanumalyang flood control projects? Kung mayroon po, malamang makasuhan din sila.
Thank you po.